Wedding nga po pala ngayon ng aking sister-in-law, kaya naman for today's video, samahan niyo po kaming muli sa aming napakaraming ganap ngayong araw. Dalawang araw pa bago ang kasalan ay ganito nga pala yung mga karaniwang ganap dito sa amin sa probinsya tuwing merong baysanan. Kinaugalian na nga ho dito sa amin sa Mindoro, basta meron nga pong kasalan ay hindi talaga pwedeng mawala ang pagkakalamay at pagsusuman dahil ito nga ni ho ay kalimitang inireregalo o sinasabit sa mga ninang at ninong. Isa rin nga po ito sa mga pinagmamalaki at masarap na kakanin din sa amin. Bale ayan nga po pala kapag ganitong kumulo na nga yung gata ay nilalagay naman nga pala diyan itong pulang asukal. Medyo matrabaho din nga lamang ho talaga ang pagluluto ng ganitong kalamay, pero talaga namang baliwala laang yan kapag marami kang katulungin at kabayanihan nga kapag ganitong merong mga gawaing pagkakalamayan kapag merong baysanan. Sa paghalo-halo pa nga lamang po ay talaga namang dapat ay makisig ang iyong bisig. Nung nakaraang mga video ko ay meron din nga palang iba't ibang pamamaraan sa pagluluto ng ganitong kalamay at yung iba ay tinatawag na patabol o kung sakwan ay binibilog nga pala muna nila yung malagkit bago ilagay dito sa gata na may asukal. Pero sa puntong ari nga po kapag nagaluto ng kalamay dito sa amin sa bahay ay pinapagiling na nga pala namin yung pinakang malagkit na bigas at ayan kapag ganito nga rin kumulo na yung gata na may asukal ay saka naman utik-utik na binubuhos. Oras din nga ho ang inabilang sa pagluluto ng ganitong klaseng kalamay at talaga namang mula umpisa hanggang matapos ay wala kang ibang gagawin kundi humalo ng humalo. Naglalagay rin nga po pala kami dito ng peanut butter, pampalinamnam at saka ng star margarine para pampakintab at ang hindi rin madikit yung malagkit. Mga kamag-anakan, kapatid, pinsan nga pala ni tatay ang mga katulungin namin sa pagluluto ngayon din ng kalamay sa amin. Yung tipong kahit mahirap at mapagod din nga ang pagluluto ng ganitong klaseng kalamay ay baliwala nga laang yan sa napakaraming kwentuhang nagaganap. Aba hindi pa nga naubusan ng kwento ay maya-maya ka pa ay luto naman din nga aring kalamay. Naglatag na rin nga kami diyan ng malapad na plastic dito sa pinakang ibabaw nga ng lamesa at dito nga muna namin palalamigin bago ibalot nga sa silupin. Nako ay sa puntong aray kung kaharap nyo nga lamang ho yung garining karaming kalamay ay talaga namang mapapakalbot ka ng kaunti at talaga namang anong pagkakasarap at napakalinamnam talaga ng pagkakaluto. At ayan, at maya-maya pa nga ho, nung hindi na nga mainit itong kalamay, ay pinaglalagay na rin nga pala dito sa silupin. Karkulahan na nga lamang po yung pagbabalot nila diyan ng kalamay at ito talaga yung mga karaniwang sinasabit sa mga ninang at ninong kapag mga akasal. Tingnan nyo naman nga ho yung pagkakaluto ng garining kalamay at talaga namang anong pagkakaligat niyan at kahit mga ilang arawan pa yan ay hindi nga kagad yan nasisira. Gagawa rin nga po pala kami ngayon ng sumang malagkit na yari sa palaspas ng nyog at isa rin nga ito sa mga hindi pwedeng mawala kapag merong baysanan dito sa aming probinsya. Mahigit fifteen kilos sa malagkit na bigas nga pala itong susumanin namin ngayon. Bali ayan, nagpakulo na nga pala kami diyan ng gata na merong konting asin pagkatapos ay binuhos na rin nga dito sa malagkit na bigas. Paghalo-haluin nga lamang ho yan ng maigi para kumalat nga at magkalasa itong malagkit na bigas at pagkatapos ay umpisahan na rin nga ang pagbabalot nitong sumanin. At eto namang sako na inahigit nga ni Tia Jilin, eto nga pala yung pinakang pantali dun sa sumang palaspas. Kapag rin nga pong merong tulungan, karaniwang ang mga kalalakihan nga ang gumagawa ng kalamay. Tapos eto naman nga rin mga grupo ng kababaihan, sila nga ni ang punong abala sa pagsusuman.
Bata pa nga lamang po ako, eh rin nga ho mga tiyahin ko, mga pamangkin nga ni ho ng lola ko ang palagi din niyang katulungin sa pagluluto nga at paggagawa ng ganitong sumang palaspas. Kaya aring mga areho ay talaga namang sanay na sanay na tawaging tawagin kapag ganito nga ning merong gawaan nga ng suman. Sobrang hihilig at paboritong paborito ko rin talaga yung ganitong klaseng sumang malagkit na binalot nga sa palaspas ng nyog. Gustong gusto ko rin nga itong inaalmusal at sinasawsaw sa kape. Aba, ay pag nakadalawa ka man din ng ganitong klaseng suman ay busog na busog ka na. Nakakatuwa din lamang talaga pagmasdan mula noon at hanggang ngayon ay naroon pa rin talaga ang pagkakawang gawa at pagtutulungan, lalo pa nga sa mga ganitong baysanan. Mabilis din talaga makatapos kapag marami kang katulungin. Ayan nga at nilalagay na nga pala ni rin si Tia Ima yung mga binalot na suman dito nga ni sa malaking kawa. Medyo matagal-tagal nga lamang ang pagluluto ng ganitong klaseng sumang malagkit na binalot nga sa palaspas ng niyog dahil halos nga ni aring magdamagang asa lang. Naglalagay rin nga po pala diyan ng pinakanggata para mas malinamnam nga ang pagkakaluto dito sa sumang malagkit. At ayan, pagkasiga nga pala diyan ng nanay ko ng bandang alas sais ng gabi ay bandang alas sais din nga pala ng umaga hinango. Sobrang dami nga nitong sinuman ngayon at paniguradong tamang-tama nga ito sa kasalan. Merong pansabit sa mga ninang at ninong at meron pa nga ning pangbinta sa mismong araw ng kasalan. Nako ay aring suman na talaga namang napakasarap isawsaw sa mainit na kape. Bali ayan, pinupunasan nga pala ng basahan ng nanay at saka ng lola ko para hindi nga ni malagkit. Fast forward at eto nga pala yung mismong araw ng kasalan. Kaya naman madaling araw pa nga lamang pala ay umuwi nga kami dito sa Pola para makatulong man lamang sa paggagayat ng mga sibuyas at bawang. Mamayang alas tres pa naman nga ng hapon ng kasalan, kaya naman ngayon nga ni ang pagluluto ng mga iba't ibang klase ng putahing ulam. Dini nga po sa amin sa Mindoro, basta garining kasalan ay talaga namang hindi pwedeng mawala ang mga pambansang ulamin, ang kaldereta at ang menudo. Kaya't eto at pinagmamarinate nga pala muna ni na kuya itong mga alutuin para higit na mas malasa at mas masarap nga ni. Pang menudo nga pala itong kanilang alutuin, kaya naman nagisa na nga pala diyan ng bawang at saka ng sibuyas at pagkatapos ay sinunod na rin nga pala itong mga karneng marinado. Bandang alas siyete pa nga lamang ito ng umaga ay kagkaga na nga ni kaming lahat dito sa mga pagluluto at pati na rin nga pala itong biyanan ko ay nagaluto nga pala siya ngayon ng mixed seafoods. At ari namang Tia Dulce ay napakarami na nga ning nabalot na lumpiang Shanghai. Kakuwari mamay pamihadong iri ang unang-unang mauubos. At pagkabalik ko rin nga din sa may kabilang bahay ay malapit-lapit na rin nga ning maluto itong menudo. Sa asbok pala ang man din ang amoy na ring menudo ng ari ay parang nakakagutom na nga ni kaagad. Kapag ganitong may mga handaan talaga dito sa aming probinsya, eto talaga yung mga karaniwang ulam nga na hindi pwedeng mawala at hinahanap-hanap din nga ng mga bisita. Sa sobrang dami rin nga ni Rey Harinawa ay hindi nga kami kulangin ngayon sa mga handa. Bali ayun nga po at pagkaluto ay nilagay na rin nga pala namin din sa isang lalagyanan dahil asunod nga palang lutuin yung pangkaldereta naman.
Ayan nga po at inumpisa na rin nga kaagad yung pagluluto. Una nga diyan ay nagisa ng sibuyas at bawang at sinunod na rin nga itong marinated na karneng baboy. Naglagay na rin nga po pala diyan ng mga kaunting pampalasang sangkap nitong laurel at saka itong mga carrots at patatas para sabay na rin ngang lumambot sa karne. Sa mga garining baysanan ay kalimitan talaga ay minamarinate na nga ng mga ilang orasin itong mga nilulutong karne para higit na mas malasa at mas malinamnam. At ayan, medyo malapit-lapit na nga pong maluto ay nilagay na rin nga pala itong gisantes at saka itong green peas. Yan nga yung mga karaniwang nilalagay talaga kapag usapang kalderetahin. Sa sobrang daming sahog at regado talaga niri ay napakasarap naman talaga ng pagkakaluto. At ayan nga po at kaunting pagpapakulo nga lamang natin ay pwede na rin nga pala yung hanguin. Tingin ko pa nga lamang din mga mare ay mukhang masarap na talaga at talaga namang nangangalam na nga kaagad yung sikmura ko. At yan nga po, tumasbok-asbok pa ay luto na rin nga ho itong ating pork kaldereta. Hinango na rin nga namin at nilagay din dito sa isang planggana para medyo mapalamig-lamig bago balutin. Kapag rin luto talaga sa kaldereta ay paniguradong mapaparami na naman nga ang kain ko at talaga namang isa nga rin sa aking paboritong paborito at talaga namang sa mga oras na ito ay ako'y natatakam na ng husay. Kaya naman pagkahangong pagkahango nga ay kumuha na rin nga kaagad ako at nang ako'y makakain at matikman na. Pero bukod nga ni po sa pulong ay masarap din nga yung pagkakaluto, napakalinamnam tapos napakalambot din nga ng karne. At nung makatapos nga lahat sa mga pagkaing niluto, eto at ginayak na rin nga namin at sinakay na rin nga dito sa Rusco at nang madala na nga din doon sa pinakang event place. At dito nga sa Hotel de Anselmo gaganapin ang wedding ceremony. Eto nga at pagkarating ng pagkarating ko ay naabutan ko rin nga sila na nagkakaroon ng wedding pictorial. Sobrang ganda nga ng ayos, lalong higit itong napakagandang bride. Nakakatuwa lamang talaga makita na eto na natupad na yung isa sa mga pinapangarap ng mga kababaihan ang maikasal. Ika nga lamang ng iba, eto ang isa sa pinakamasayang araw ng buhay mo. Kaya naman ang puso ko ay nagagalak din talaga sa panibagong yugto ng buhay nga ni Kiray. At habang nagpictorial pa naman sila sa labas, eto at pumasok na rin nga pala ako dito sa room para magpaayos naman nga pala ako at nang kahit papano nga na makaora naman nga ang tiya mo. Dito na rin nga pala ako nagpaayos sa makeup artist ng bride kay Bin Mantala. And here's my final look. O talaga naman kahit papano ay makakaora for today's video. At syempre naman itong mga junakis ko na nagmana sa akin at hindi rin nga papahuli. At ayan talaga namang posturang postura. Abay tuwang-tuwa man din sa kanilang mga kasuotan na ano mo'y naunawa na talaga ang lahat ng kaganapan. Parang kailan lang man din ang panahon. Ngayon ay tingnan mo naman at parang ako'y meron na nga ning dalaginding sa kagaling din nga ning pumustura. Flower girl nga pala ang ganapan nitong si Ate Kuning, tapos si Alicia Bernice naman ang little bride. Ay kako nga ni aigiigihin lamang at kako'y bakatatnan nga ni ng muryot ay hindi nga ni magpakalakad-lakad itong maliit na batuta. At ayan at maya-maya pa, pasado alas tres kuwarenta y singko na nga pala ito ng hapon at nag-umpisa na rin nga ang wedding ceremony. Pinapila na rin nga ang lahat dito sa may labas para makapag-umpisa na nga ang paglalakad sa red carpet. Cute na cute din nga akong pagmasdan itong little bride at little groom na talaga namang tuwang-tuwa din sa kanilang mga inapaggagawa na animo yung mga nagalaro-laro laang. Pero nung papaumpisa pa nga lamang ay parang ako na nga kaagad ang inanervyos kay Alicia Bernice at kako nga rin baka hindi tumuloy ang paglalakad din sa may red carpet.
Aba ay kahit man din kanda pa na ay sige pa rin at tuloy pa rin nga sa paglalakad. Kako'y salamat na nga lamang. Ang sarap sa puso at ang saya lamang din talaga na makita nga ni na eto na at kahit papano ay nagkakamuang-muang din naman. Kako nga'y maigi na nga rin lamang at hindi nga din at nanang muryot at tingnan nyo naman talaga namang may pagpatigil pa nga ni sa gitna at nagpalitrato. At ang ating kining kundi naman ay salamat na rin nga lamang kako at wala ka pro problema at habang nalaki din nga ni sila ay nagkakaroon ng bait. And here comes the bride at grabe sa mga punto nga re parang nangingilid-ngilid na rin nga yung luha ko at sobrang saya din talaga ng puso ko para sa hipag kong si Kiray. Ganitong moment talaga yung nakakaiyak at pinakamasayang pangyayari sa buhay mo yung maikasal ka nga sa taong pinakamamahal mo. Mahigit walang taon na rin nga sila magkasintahan kaya namang tamang-tama na rin nga ang panahon na sila nga na eh, magpakasal na. And today is the day at sa wakas ay eto na nga at dumating na ang panahon ng kanilang pag-iisang dibdib. Alam kong sobrang saya din talaga ng puso nila at eto at dumating na nga yung matagal nilang pinakaiintay at talaga namang napakabuti ng Panginoon at pinrovide din nga niya ang lahat ng mga pangangailangan. Sobrang masaya din nga kami para sa kanilang dalawa at nawa nga ay patuloy na pagpalain ng Diyos ang kanilang buhay mag-asawa. Congratulations at mabuhay ang bagong kasal. Nawa nga kako'y humayo kayo at magpakarami at kako'y bigyan nyo na nga kami kaagad ng pamangkin. Dahil inabot na rin nga ng gabi ang seremonya ng kasal ay biglang ang tinamaan ng gutom itong dalawang batuta kaya't ayan humingi na nga muna ng dede. Nag-recharge nga lamang kako at maya-maya pa ay one hundred percent full energy na naman nga ang mga batuta ko. Pati nga kako sila ay ramdam na ramdam din nga ang kagalakan ng bagong kasal. At bago rin nga matapos ang programa ng kasal, eto at nagkaroon din nga muna kami ngayon ng picture taking. Anyways, maraming salamat na rin nga po dito sa Hotel de Anselmo kay Ma'am Melody Terasola sa napakagandang event place. Kahit first timer nga nila ang pag-gather ng ganitong gawain ay sulit na sulit at napakaganda nga ng ayos. Kaya sa mga taga Socorro, mga kalapit bayan, sa mga naghahanap ng budget-friendly, mura at sulit na event place ay pwedeng-pwede nga kayo dito sa Hotel de Anselmo. Pagkatapos nga ng wedding program ay dito nga naman sa may pinakang labas sa garden nila ginanap nga ang wedding reception. Dahil medyo magutom na rin nga eto at nakipila-pila na rin nga kagad ako at nang kakoy ako'y makakain na. Sobrang daming handang mga pagkain ay kakoy nalilito na naman nga kagad ako kung anong aking aunahin at kakoy lahat nga ni ay mukhang masasarap. Ay shot, kain muna nga ho kita din sa kasalan mga mare. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain-kain din nga kami diyan ay nagkaroon din nga ni ng sabitan para dito sa bagong kasal. At ayan, kami nga ni ay nakisabit-sabit din at kahit papano ay tulong na rin nga para sa unang hanap buhay ng bagong kasal. Masayang masaya nga kami para sa bagong kasal at nawa nga'y patuloy na ibuhos ng Lord ang masaganang pagpapala sa inyong buhay mag-asawa. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.